Na ako ngayon. Yan yung aming kalan. Naglalaba ako ng konti lang. Yung mga kailangan lang ng anak ko next week. Hindi kami, hindi time ng laundry namin ngayon kasi. Next week pa yung laundry namin. Kaya ako na muna maglalaba ng kaunti lang, yung mga magagaan lang daw. Sabi ng anak ko. Ayan. Hmm. Wala nung ano, nagkaroon talaga siya, oh. Hmm. Anay. Tapos ko lang pong maglaba. Ngayon lang po ako kakain. Ngayon po ay mag one o'clock na. Ito na pa rin yung aking ayos kanina paghatid ko sa anak ko. Tapos ko lang maglaba. Ngayon lang po ako kakain. Ngayon po ay mag-alauna. Magwa one magwa one o'clock na. Kakain muna ako katatapos ko lang pong mag, ano, sampay. Kaya ako po ang naglaba ngayon sa week na ito kasi ang schedule namin ng pagpapalaba ay sa isang week pa. Yan, kaya ako po ang naglaba ngayon. Hindi ko naman lahat nilabhan. Yung mga magagaan lang at saka yung importanteng nagagamit ng anak ko sa pagpasok niya sa opisina. Kaya ngayon po ay kakain pa lang ako. Over na ulam namin. Ayan, yung adobo at saka meron akong fried na paa. Tapos yan. Baon ng anak ko kanina ay fried chicken. So nagtira ako ng isa para sa akin. Ayan. Kaya ngayon pa lang po ako kakain, guys. Ay, hindi ko na palang takpan kasi kakain na ako. Ayan, yan po ang aking ulam. Tapos na. Aking, ayan po ay gagawin pa ng ano, asawa ng ano, yung, yung nag-aasikaso dito, bali landlady namin. Yan nga yung ano, may anay. Ayan o. Nilagyan ko ng halaman para hindi siya masyadong ano. Sinapinan ko dyan para hindi mag ano yung magsabog yung nalalaglag niya na lupa. Yung kaldero ko dyan ko sinabit. Pa, kain tayo. Kaldero na talaga sa ano.
Kain po tayo. Ito lang. Ngayon lang ako kakain. Sugat yung kamay ko. Yung daliri. May sugat. Kasi kagilid yan. Sugat kaya masakit. Ito yung leftover namin na ulam. Yung ano. Mga unta. Hmm. Ang daming ulam. Isa lang naman ang kakain ko nito. Ito na lang. May toyo. Laging, um, laging umuulan po dito sa amin. Tapos ko lang magsampay. Wala akong almusal. Pati ng ilong ko na naman. Pasensya na kayo sa ingay sa background kasi may ano nga sa kabila, construction. Ano na sila. Mag-break time na sila ng twelve o'clock. Ngayon kasi one o'clock na. Back to work naman sila. Naglalagay na po sila ng mga haligi na ano, yung mga kakapal na bakal, yung mga ganun, mga ganun ka lawak na bakal lang. Hindi na tao ang tatanim, ang nag-ano sa butas, kundi yung ano na, ang tawag dun. So, siyempre, hindi naman kaya ng tao yun. Ang lalaki ng haligi. Overtime sila lagi dyan, minsan hanggang alas otso ng gabi. Tapos mag-umpisa sa umaga, maaga pa. Mga seven, umpisa na sila.
Estimate ko dyan, baka buong twenty twenty-four ang trabaho niyan. Kasi ano pa lang sila, sa paglalagay pa lang ng ang, ang lalaki ng haligi. Yung tipong maipit ka lang, mamamatay ka na. Binubuhat ng ano, binubuhat ng parang may kamay, ano ba yun tawag nun? Tapos, pag tinatanim nila yung mga haligi, talagang ano sila, yung sisigaw kasi para nga mabalance. Talagang, talagang sisigaw sila. Kaya yung mga background. Sa likod ng kitchen namin yan. Yan sila. Tapos pag akyat doon, bintana naman sa hagdanan ang ano niya. Mamaya baka papasilip ko sa inyo yung site. Kasi may bintana dito. Kita sila doon. Diba? Kakain pa. Kaldero talaga. Magkakamay sana ako. May sugat yung kamay ko. Sarap ng kain ko kasi nagugutom ako eh. Gusto ko malamig na tubig. Dito po sa bahay. Ay, sorry. Dito po sa bahay, bihira lang kami gumamit ng baso. Pag lang may mga inumin na iba. Kasi dalawa lang kami ng anak ko, so meron kaming tig-iisang ganito na ginagamit.
Para hindi na yung kada inom baso. Kami, tig-isa kami ganito. Maganda naman yan. Sinong relate dyan? May, alam ko may gumagawa din ng ganito. Mga baso namin. Nagagamit lang siya pag mayroon kaming ibang inumin. Yung kung may bisita, dalawa lang po kasi kami ng anak ko. Dalawa lang kami sa pamilya. Mga leftover po yung ulam ko. Over to. Pork steak. Baon ng anak ko nung nakaraan araw. Tapos, hindi naman namin, ay, hindi, parang hindi ko nakain ng dinner. Kasi ako na lang nag-dinner nun dahil yung anak ko ay may lakad. So, hindi ko rin siya nakain. Kasi nagbukas ako ng sardinas. Parang hinahanap ng ginhawa ko yung sardinas. Sardinas na may suka at saka sili. Yun. Kaya ako nakakapag-film na dito sa bahay ngayon dahil hindi na nagme-music ang kabila. Hindi na masyado. Dati kasi may music talaga. Maghapon ng music. Sana nga. Huwag na mag-music kasi hindi ako makapag-film dito sa bahay kasi siyempre may music, may copyright. Tapos eh, minsan pag nag, um, nagla-live ako sa Facebook, hindi ako makapag-live ng tuloy-tuloy kasi may music. So saglit lang. Tapos minsan naman yung ano namin, signal namin mahina. Wala pang nag-YouTube ako, hindi pa ako nakapag-live sa YouTube. Minsan nga tatry ko mag-live sa YouTube kasi hindi pa, hindi ko pa ako nasubukan. Wala nang nasa YouTube ako. Minsan tatry ko siya. Kita ko sa inyo yung sinasabi kong nagko-construct dito. Ay, ay, maulan.
Mahirap makita. Kasi ano, buhok. Ayan. Kasi namumuti na naman ang buhok. Kaya nagkulay ako. Ayan. Walang nagkukulay. Tapos na po ako magbanlaw ng buhok ko. Tapos nagkapag ligo na ako. Natanggal ko na ang hair color ko. Ayan, ngayon naman po ay ano, magpapahinga tayo. Tapos, meron ako ditong ano, medyo mag kanta-kanta tayo ng konti. Ayan, regalo po ito sa akin ng best friend ng anak ko pang birthday. Kaso hindi ko lang po mai, hindi ako makapag-video habang kumakanta kasi isa lang naman po yung camera ko. Tapos dito ko rin kukunin sa YouTube yung mga song na i-bluetooth ko doon. So, ano lang po. Kaya hindi ako makapag-video na habang kumakanta. So, yun ang gagawin ko ngayon. After maglaba at yung magkulay ng buhok. Makapagbanlaw na ng buhok. Ayan. Tayo po muna ay mag-relax. See you in my next video. <laughs>